Pagbati sa'yo. Ngayon, ah, sisiriin natin ang isang konsepto na, alam mo, madalas nating marinig pero baka hindi natin ganon kagets palagi. Yung risk o panganib. Galing sa mga material na binigay mo, titingnan natin paano ba ito kumokonekta sa mga oportunidad, sa pamumuno, um, pati na rin sa pananampalataya natin.
Oo.
Ang misyon natin, bakit kaya parang laging magkadikit yung pinakamalaking chance at yung pinakamatinding risk? Handa ka na ba? Sige, simulan na natin to.
Okay. Titingnan natin yung mga kwento, di ba? Mula sa Biblia. Tapos may personal experiences din. Para makita natin ano ba talaga tong risk na to at paano ba to hinaharap o minsan iniiwasan ng mga tao.
Sige, simulan natin kay Reyna Esther. Kilalang kilala, 'di ba? Madalas maalala yung sinabi ni Mordecai, baka para sa ganitong panahon ka nga naging reyna. Pero ano ba talaga yung bigat nun para kay Esther?
Interesante yon kasi um, hindi natin masyadong mararamdaman yung impact nun kung di natin babalikan yung mismong sinabi ni Esther. Yung limang salita niya, "Kung mamamatay ako, mamamatay ako."
Oo nga, ano? Grabe yun.
Yun yun eh. Ibig sabihin, yung napakalaking opportunity na iligtas yung buong lahi niya ay katumbas ng kahandaan niyang harapin yung ultimate risk, kamatayan.
Ito mismo yung sinasabi sa source material na yung pinakamalaking chance ng isang leader para gumawa ng impact, halos palaging kasabay nun yung pinakamalaking sakripisyo. Tsaka naisip ko rin yung irony, di ba? Si Reyna Vashti, pinarusahan kasi tumanggi siyang humarap sa hari nung pinatawag.
Oo.
Si Esther naman, kailangan niyang kusang humarap kahit hindi pinatawag, nalabag sa batas, parusang kamatayan yon, para lang magawa yung misyon niya. Grabe.
Eksakto. At dito pumapasok yung challenge sa leadership eh. Paano mo pagsasamahin yung parang yung apoy ng kabataan na risk taker at yung wisdom ng experience? Sabi sa source, hindi dapat pinapahina ng wisdom yung sigasig.
Ah,
Madalas daw, yung nakakapagpahina talaga, hindi yung edad, kundi yung um, humihinang pananampalataya.
Okay, okay. May kwento din dun sa material na personal experience ng author nung twenty-three lang siya.
Ah, oo, yung mission trip.
Yon, sumama siya sa isang team sa isang Muslim country. Misyon, ah, magbenta ng Biblia at libro tungkol kay Jesus. Akala nila okay lang kasi binenta naman.
Akala nila legal basta may bayad. Pero hindi pala ganun kasimple. Mabilis silang nagkaproblema. Naaresto yung isa nilang kasama.
Grabe.
Tapos, nung hindi bumalik, kailangan nilang lumipat ng bahay, gitna ng gabi pa yon. Tapos biglang bumalik yung kasama nila after ilang days, nakatakas pala.
Wow!
So lipat sila ng city, start ulit. Pero after ilang weeks, yung leader naman nila yung naresto. Pati yung van, mga gamit nila, kinuha lahat.
Hala, paano na sila?
Dinala sila sa isang parang holding station kasama yung ibang detenidos. Tatlong araw sila doon, sa karton lang daw natutulog sa park bench. Naglalaro pa nga daw ng coin hockey para lang lumipas yung oras.
Grabe naman yung experience.
Tapos, dinala sila sa judge. Nilagay sila sa house arrest sa isang hostel habang iniimbestiga. Tapos, doon, swerte naman, may nakilala silang teenager na anak pala ng dating judge na tumulong sa kanila mapalaya at makuha yung gamit nila.
Akala mo tapos na, pero hindi pa pala.
Hindi pa. Pagbalik nila dun sa city na may mas experienced na cross-cultural worker, kinuwento nila lahat. Akala nila makakakuha sila ng simpatiya.
Oo, dapat lang naman.
Pero ang tanong sa kanila, ano ba ang ine-expect ninyong mangyari?
Ay, ang sakit nun.
Tapos binigyan pa sila ng payo kung saan sila susunod na pupunta. So, nagpatuloy pa rin sila. Kaso, naaresto ulit sila sa ibang city. Doon na talaga natapos yung biyahe nila, sinentensyahan na silang umalis ng bansa.
Grabe. Pero ang sabi ng author, yung experience na yun, yun yung parang sumira sa buhay niya para sa ordinaryong Kristyanismo.
Oo.
Binuksan daw mata niya sa mga panganib na hinaharap ng iba para sa faith nila. Kahit sabi niya, looking back, hindi naman daw sila totally na endanger physically. Pero pinakita sa kanya na yung misyon laging may risk.
Tama, yun yung point eh. Yung pagdanas mismo kahit hindi yung worst case, nagbabago ng perspective. At yan yung nagdadala sa atin sa next point sa material. Hindi kaya masyado na tayo nagiging safe sa pananaw natin sa faith, lalo na sa West?
Dito pumapasok si C S Lewis, di ba? Yun sa The Lion, the Witch, and the Wardrobe. Si Aslan, yung lion. Tinanong kung safe ba siya.
Anong sagot?
Sabi ni Mister Beaver, "Course he isn't safe, but he's good. He's the king." Hindi raw safe pero mabuti. Siya ang hari. Napaisip ako, paano yung Diyos na hindi safe?
Pwede nating i-connect yan sa sinabi ni A W Tozer. Parang pinuna niya yung image ng Diyos na parang laging predictable, laging sumusunod sa rules, parang, parang tayo lang eh.
Ah,
Sabi ni Tozer, mahirap daw respetuhin yung ganong Diyos. Kasi yung tunay daw na pagpapakilala ng Espiritu sa Diyos, dapat mag-iwan sa atin ng pagkamangha, ng awe. Baka nga may konting takot pa dahil sa kanyang laki at kapangyarihan.
may sense yun.
Tinawag pa ngang fake theology sa material eh. Yung maling turo na dahil mahal tayo ng Diyos, hinding-hindi niya tayo papagawin ng mahirap o mapanganib. Lalo na yung ikamamatay natin.
Oo nga.
Which raises the question, paano mo babasahin yung Biblia na hindi mo makikita yung mga risk na hinarap ng mga tao doon?
Kailangan mo daw ng matinding ano, mental gymnastics o yung tinatawag na cognitive dissonance para mapag-combine mo yung idea ng laging safe na Diyos at yung mga kwento sa Biblia.
At kung si Jesus mismo ang titingnan natin, based sa analysis ni John Piper, dun sa source, oo, tinanggal ni Jesus yung eternal risk para sa mga naniniwala sa kanya.
Tama.
Yung sa kabilang buhay.
Pero kasabay nun, tinawag niya yung followers niya sa patuloy na pagharap sa mga makamundong panganib para sa kanyang kaharian.
May mga examples pa nga eh.
Sabi ni Jesus, ipapatay kayo sa Luke twenty-one point sixteen. Pero hindi niya sinabing lahat kayo. May risk, may uncertainty, hindi sure ball.
Hindi tulad ng talon sa bangin na alam mo na yung dulo.
Oo, iba yon, ibang-iba to sa mentality ngayon na, ano, e-maximize ang comfort at security. Yung pag-serve sa war zone, delikado yon, pwede kang tamaan, pwede ring hindi. Yun yung risk.
Tapos, para palakasin yung loob nila, sabi pa ni Jesus, huwag kayong matakot dun sa pumapatay ng katawan lang. Ang pinakamasama nilang magagawa, patayin kayo. Grabe yung perspective, di ba?
Oo.
At para daw ma-maximize yung true joy, sabi niya, i-welcome nyo yung risk na laitin at i-persecute dahil sa kanya kasi malaki ang reward nyo sa langit. Mateo five yan.
So bale, ang pag-iwas sa lahat ng risk, parang salungat mismo sa turo niya. Yung promises niya ng eternal joy, yun yung nag-fuel sa mga unang Kristiyano para maging radical at um, mapagmahal na risk takers.
Pero um, may tendency tayo, di ba? Lalo na siguro sa atin na medyo komportable. Hinahangaan natin yung mga bayani ng faith noon o yung mga nasa malalayong lugar ngayon.
Ito yung dilema. Pag may lumitaw na risk taker sa panahon natin, sa lugar natin, imbis na ma-challenge tayo sa sarili nating complacency,
Anong ginagawa natin?
mas madali daw sabihin na fanatic sila, o sumusobra, o kulang sa wisdom para hindi tayo mag-guilty.
Ah, gets ko. Parang defense mechanism. Pero yung mga sundalo na pinapadala sa gyera, bayani ang tawag natin, hindi panatiko, di ba?
Yun nga eh, bakit may double standard? Tapos binanggit din yung issue ng refugees. Marami daw Christians ang nagsasabing delikado pumunta dun sa mga lugar nila para tumulong.
Okay.
Pero nung sila na yung lumapit, halimbawa sa U S dahil sa gulo sa bansa nila, marami pa ring ayaw kasi delikado daw, baka may terorista.
Pero ano yung stats?
Ayon dun sa source, yung chance daw na mapatay ng isang refugee sa U S is one in three point six four billion. Sobrang liit.
Grabe, napakaliit nga.
So parang may disconnect dun sa sinasabi nating faith na magmahal ng kapwa at yung pag-aayaw nating ma-expose sa kahit kakarampot na risk para makatulong. Sabi sa material, hindi naman daw magkalaban ang pag-iingat at ang compassion. Pwedeng magkasama.
Okay, balik tayo kay Esther saglit. Nung humingi siya ng tulong, hindi lang dasal, nagpa-fasting siya ng tatlong araw kasama lahat ng Hudyo sa Susa.
Oo, pati siya at mga lingkod niya.
Pero after nun, hindi siya basta sumugod. May plano siya, detalyado. Paano nga ulit yon?
Pagkatapos ng fasting, nagbihis siya ng royal robes, tapos tumayo lang siya sa courtyard, hindi pumasok agad. Hinintay niyang makita siya ng hari at ituro yung septro.
Ah, may strategy.
Oo. Tapos nung pinatawag na siya, hindi niya agad sinabi yung problema. Nag-invite muna siya ng banquet kasama si Haman.
Yung kalaban, okay.
Tapos sa banquet, tinanong siya ulit ng hari, pero hindi pa rin niya sinabi. Nag-invite ulit siya ng isa pang banquet kinabukasan. Doon niya na sinabi lahat.
Ang galing ng timing, kailan kaya niya naisip yung lahat?
Yun nga eh, malamang habang nagfa-fasting at nananalangin. Kasi handa na yung unang banquet eh. Hindi yun biglaan. Baka may mga kausap na rin siyang mga trusted eunuchs.
So, ang linaw ng aral dito, walang kabanalan sa pagiging pabaya sa pagpaplano na nagpapataas lang ng unnecessary risk.
Tama, magkatuwang ang dasal at plano. Yung twelve Stone Church nga na example, di ba? Grabe yung culture nila ng prayer. Pero kasabay nun, matindi rin yung strategic planning nila.
Kaya nagawa nila yung sabay-sabay na limang campus launch. Malaking risk yun.
Oo, kasi marami na silang pwedeng mawala kung pumalpak. Pero dahil naintindihan nilang direksyon yun ng Diyos, tinuloy nila. Dasal at paghahanda.
Ang ganda nun, hindi pamalit sa isa't isa. Okay, may isa pang parable si Jesus, yung sa Luke nineteen, yung mga mina.
Ah, yung sa Maharlika na umalis.
Yun, nag-iwan a ng tig-isang mina, parang three-month salary daw yun noon, sa sampung alipin. Sabi, palaguin niyo to hanggang bumalik ako.
Okay.
Tapos pagbalik niya,
Yung nakapagpalago ng ten x, binigyan ng ten cities.
yung five by five cities. Galing!
Pero may isa.
May isa, tinago lang niya sa tela yung mina. Kasi natakot daw siya sa amo niya, alam niyang istrikto.
Anong sabi ng amo?
Pinagalitan siya, sabi, kung alam mong istrikto ako, ba't di mo man lang nilagay sa bangko para tumubo kahit konti? Tapos, kinuha pa yung mina niya, binigay dun sa nakasampu.
Wow, Ang harsh, pero may point.
Malinaw yung lesson, sabi sa material. Kailangan ng risk para sa reward. Mas malaking calculated risk, mas malaking potential reward. Yung nag-play safe, napagalitan.
At yung mina daw dito, yun yung mga gifts, talents, opportunities, resources na bigay sa atin ng Diyos para sa kingdom niya.
Ah.
Hindi natin kontrolado kung ano yung ibibigay niya, pero kontrolado natin kung gagamitin natin ito ng may risk o itatago lang natin dahil sa takot.
So, ang investment galing sa Diyos, yung risk nasa atin.
Oo, at hindi raw nagre-reward ang hari sa takot sa risk. Sabi pa, yung mga leader na hindi tinutulungan yung followers nila na ipalago yung mina nila, parang nagpapatuloy lang sila ng risk-averse discipleship na hindi daw biblical. Ang gusto ng hari, bunga, hindi lang pag-iingat sa buto.
Okay. Last story, si C T Studd. Isang misyonero, hinanghaan siya nung author. Mayaman to sa England pero iniwan lahat para mag-serve sa China, India, Africa.
Grabe yung dedication niya.
Kahit matanda na raw at sakit, sakin tinawag niya nga Museum of Diseases, naramdaman niya yung tawag ng Diyos na bumunta sa puso ng Africa para sa isang huling mapanganib na misyon. Mga nineteen ten yon.
Pero maraming tumutol, diba? Mga doktor, mga supporters niya, delikado daw masyado sa health niya, may mga kondisyon pa silang binigay.
Oo, kailangan daw ng medical clearance, bawal lumayo masyado, pero hindi pumayag si Studd. May sinabi pa nga siya about sa mga nag-aalala niyang kaibigan eh.
Ano yon?
Minsan, ang sobrang pagmamahal ay kasing sama ng sobrang pagkamuhi. Tinawag niyang too much love, parang nagiging hadlang na daw yung pag-aalala nila sa kalooban ng Diyos.
Wow, intense.
Tinuloy niya. Sabi niya, tinawag ako ng Diyos, pupunta ako. Ako ang magbubukas ng daan kahit libingan ko lang ang maging tuntungan ng mga susunod. At nagtagumpay siya. Yung tinayo niyang misyon, W E C International na ngayon, doon na siya namatay after twenty years.
Grabe. Parang si Apostol Pablo din, di ba? Yung sa Acts twenty-one, papunta siyang Jerusalem, alam niyang delikado, tapos dumating yung propetang si Agabus.
Oo, kinuha yung belt ni Paul, tinali sa sarili niyang kamay at paa. Sabi, ganito gagapusin yung may-ari ng belt na to sa Jerusalem.
Pero tandaan natin, hindi sinabi ni Agabus na huwag kang tumuloy. Nagprophecy lang siya.
Tama.
Natural lang na yung mga kaibigan ni Pablo nagmakaawa ng huwag na siyang tumuloy. Pero si Pablo, iba yung take niya.
Ano yung eksaktong sinabi niya?
Sabi niya, bakit kayo umiiyak at dinudurog ang puso ko?
"Handa akong hindi lamang magpagapos, kundi pati mamatay sa Jerusalem alang-alang sa pangalan ng Panginoong Hesus."
Halos pareho kay Esther, "If I perish, I perish."
Yun na nga eh. Pinapakita nito na yung leadership na umiiwas sa risk, madaling maipasa yan sa next generation. Lalo na kung yung mga senior, sila pa yung pumipigil dun sa mga gustong gumawa ng matapang na hakbang.
So, um, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Nakita natin mula sa mga material na ang pagharap sa panganib, madalas hindi mo maihiwalay sa pagkakaroon ng tunay na impact o pagsunod sa isang mas mataas na tawag.
Oo.
Nakita rin natin yung tensyon, pag-iingat versus pananampalataya na handang sumugal, at yung importansya ng dasal na may kasamang kilos at um, matalinong pagpaplano.
Tama. Kaya ang tanong siguro para sa bawat isa sa atin, paano mo ba tinitingnan ang risk sa sarili mong buhay? May mga area ba ng trabaho, relasyon, personal growth o kahit sa faith mo na umiiwas ka ngayon dahil takot ka sa pwedeng mangyari? Sa failure, sa hirap, sa pagkawala ng comfort?
At bilang huling pagninilay na iiwan natin sa'yo, kung totoo ngang ang pinakamalaking gantimpala ay madalas nasa kabilang panig ng pinakamalaking panganib na kailangan nating harapin, ano kaya yung mina, yung gift, talent, opportunity na pinagkatiwala sa'yo na baka hanggang ngayon nakabalot pa rin sa tela, naghihintay lang na gamitin mo ng may tapang at talino kahit pa may mga hamon o hindi ka sigurado sa kalalabasan? Isipin mo yan.